Ayan! Yes. Okay, ito ang pagkakit namin dito sa, ewan ko saan kung saan to eh. Ang lupit ng lugar na tignan to. Tingnan niya, tingnan niya ah. Oh. <sighs> Mukhang may galing sa baba, dun. Matarik, ya, matarik. ka, matarik. Halika na, bilid! Go! Anong pagkakit mo? <coughs> Documentary. Mga pa. Ayan o, video mo yun. Ayan o! Shit! Hindi lang

Pagod Putain na yung hagdanule, sarap Kani nawala. Uh. Manawag ba to? Huh? <laughs> okay, <laughs> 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 Sa tuktok. Woo! Dito na. Ayun na yung nanop namin. Ah, grabe! Ah, Take! Well, 1, hmm. Hindi ko matanggagaya dito mamaya. Dito, sabihin. Mamaya pa yon Thanks! Thanks! Hey. Hindi mo kasama ko sa bundok. <laughs> <laughs> Tour guide. <laughs> Sige, pu lang kaya. Sandali. Ako mo tapos. <laughs> Dito pa tapos. Abner Mercado. <laughs> Abner Mercado, o babay na kayo, babay na. Bye. Bye. Ba, grabe. Bye. Bye na. Bye. Gago inyu, inyu, poy.